Ayun guys, tapos na ulit yung trabaho ng isang araw. Ayan, patayin ko na yung ilaw. Tapos, magpa-punch card na ako. At ngayon nga pala yung ano, yung last day ng aking katrabaho, aming katrabaho na si yung taga Myanmar. Ayan dito guys. Ayan siya. Oh. So today is your last day, ha? Yan po. Yan po guys, yan yung uh, last day na niya ngayon. Bukas wala na, hindi na siya magtrabaho. Uh, di ko alam kung mag-exit siya. Tsaka sana makahanap pa rin siya ng trabaho. Yan yung kasi yung mahirap eh. Hindi siya makaintindi ng ano, ng salitang Ingles. Ayun, kaya yun din yung rason na uh, tinanggal nila ito. Saka ayun guys, magpa-punch card muna kami ha. Ayan, nakababa na kami guys. Yan na yung taga Myanmar na uwi bukas. Ayan. Yan na. Ayun. Uwi na siya nga bukas guys. Tinanong ko kung mag-exit siya. Pero sabi niya, uwi na daw siya bukas sa, Mayan, uh, sa Myanmar. Kaya ayun. Nakakaawa nga eh. Pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kaya kung talagang pursigido kayong magtrabaho sa abroad guys, importante talaga yung pag, pag pagkatuto ng ano, magsalita ng English. Yun yung talagang number one. Kahit na hindi mo alam mag ano, magsalita ng Mandarin, okay lang yan basta alam mo magsalita ng English. Yun yung talaga na dahilan kaya ano, natanggal siya sa trabaho. Lalo nung ano, yung dumating yung amo namin tapos tinignan niya yung ano, yung lata ng abalon. Dapat sa baba niya buksan, hindi sa taas, hindi sa taas. Kasi kung sa taas, yung pinagbuksan niya, parang ano ba, yung pangalan, kasi may pangalan kasi yung ano, yung lata, yung pangalan ng company namin. Tapos pag yung sa taas niya binuksan, makikita dun yung ano, yung butas. Kaya pag babaliktad mo, wala na. Hindi na mababasa yung pangalan ng Lams. Kaya ayun, nagalit yung amo namin na lalaki. Pero hindi niya pinaramdam, pero alam ko na galit na galit yun. Basta nakita ko yung ano, yung pagmumukha niya, nako. Halos magkasimuka sila ng ano, tatay niya. <laughs> Mas nakakatakot yung tatay niya guys, kung minsan, kung magalit. Yun yung talagang tigre. <laughs> Kaya hindi siguro manalo-nalo ng malaki yung nanay ko ng ano, four D. Kasi pag nakikita niya yung ano, <laughs> yung amo namin na matanda, <laughs> malas na agad. <laughs> Ay, nako. Ibang klase rin yung magalit yung amo namin guys na uh, lalaki. Hindi niya pinapahalata, pero alam, alam mo na na galit na galit na siya. Tapos kunwari ako na lang yung pinagbuntunan niya ng galit. Pero sa ano yun, sa yung katrabaho namin na taga Myanmar yun. Kasi tinuruan ko na siya dati, dine-, dinemo ko pa. Tapos isa-isa niya kaming kinausap. Tapos oo, oo. Tapos sabi naman niya okay. Pero <laughs> nung ano na siya, nagbubukas na siya ng abalon, wala na. Hindi pala okay. Yung dalawa lang na lata na dinemonstrate ko sa kanya, yun lang yung tama. <laughs> Yung ano, yung kinse na lata na ano, siya nagbubukas, wala, puro mali. Doon na siya nagalit kasi i-display nila sa isang outlet namin yung mga lata. Kaya yun, yun yung dahilan. Saka hindi rin maka intindi talaga, intindi talaga ng English. Kaya hanggang dito na lang siguro guys, madami ng ano, daraan na sasakyan. Maraming salamat sa inyong panonood. Peace, I'm out.